Pansinin ito. Alam mo ba ang bigat ng isang luha? Hindi ito palaging kahinaan. Hindi ito palaging sakit lamang. Minsan, ito ang tamang pagkakataon kung saan napagtatanto mo ang mga nawala. May umiyak para sa'yo. Marahil ay walang sinabi, marahil ay sinubukang itago, ngunit ang luhang iyon ay nagpakita ng kung anong hindi kayang aminin ng pagmamalaki, ang pagkakamali, ang kakulangan, ang pagsisisi. Hindi ito basta isang pag-iyak. Ito ang pagkilala na ang lahat ng nasira ay maaring nagkaroon ng ibang kalalabasan. Ngayon, hindi na ito basta paghihingi ng tawad. Mayroong tunay na pagnanais na muling itayo. Hindi sa pamamagitan ng mga walang laman na pangako, hindi sa mga magagandang salita na naglalaho sa hangin. Sa pagkakataong ito, totoo ang layunin. Ngunit ikaw, may puwang pa ba para dito sa loob mo? Mayroon bang anumang bagay na maaring muling itayo? Tumataas ang bilis ng oras, ang mga oportunidad ay hindi nag-aantay. Ano ang gagawin mo sa katotohanang ito ngayon? Alam mo ba kung ano ang mas masakit? Ang katiyakan na maaaring ibang-iba ang sitwasyon. Na isang salita na sinabi sa tamang oras, isang kilos ng pagmamahal, isang hakbang patungo sa isa't isa, ay maaring nakaiwas sa distansyang tila ngayon ay imposibleng lampasan. Ngunit hindi na maibabalik ang panahon. Tanging ang pagtanggap sa katotohanang ito ang natitira, ang pagsisisi ay nandyan, at totoo ito. Sino man ang umiyak para sa iyo ngayon ay mahigpit na humawak ng dangal bilang kalasag. Nagpanggap ng hindi siya nakakaramdam, sinubukang kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat, na maaayos ito ng oras. Ngunit ang oras ay hindi kayang ayusin ang lahat ng nag-iisa. Ito ay may sinisingil. At mahal ang siningil nito. Ngayon, bawat alaala ay mabigat. Ang bawat magandang sandali na naiwan ay tila isang malupit na paalala ng mga hindi na maibabalik. Ang kawalan na dati ay hindi pinapansin ay ngayon sumisigaw. At ang sigaw na ito ay dumating sa anyo ng luha. Ngunit ikaw, ang pag-iyak na ito ay may kahulugan para sa iyo. O huli na ba para muling pag-isipan ito? Kapag yan luha lili naging hiling para ay ikalawang pagkakabisa, hindi lahat ng tao ay may lakas ng loob na aminin na sila'y nagkamali. Ang ilan ay napapansin lamang ang halaga ng isang bagay pagkatapos nilang mawala ito. Ngunit may pagkakaiba sa pagitan ng pagsisisi at pagnanais na magbago. Ang pagsisisi ay sakit lamang dahil sa nakaraan. Ang pagnanais na magbago ay kagustuhan para sa pagbabago. Ang tanong ay, sulit bang subukan muli? Hindi ito tungkol sa paglimot sa nangyari. Hindi ito tungkol sa pagpapaalis ng sakit. Ngunit pagkatapos ng lahat, mayroon bang natitirang bagay na maaaring muling itayo? Walang madaling pangako dito. Walang katiyakan na sa pagkakataong ito ay magiging iba. Ngunit may isang katotohanan na hindi maaaring balewalain, mayroong kagustuhan na maging matagumpay. At ngayon? Ano ang gagawin mo dito? Iyan takot na mawasak muli ito ang pinakamalaking hadlang.
Ang takot na bigyan ng puwang ang taong nakasakit na. Ang pangamba na maniwala upang muling maranasan ang parehong sakit. Dahil ang pagtitiwala ay hindi isang simpleng desisyon. Ito ay isang panganib. Ang totoo ay walang makapagbibigay ng katiyakan na magiging iba ang kwento. Tanging ang taong nagkamali ang makakapagpatunay na siya ay natuto. Tanging ang oras ang makakapagpakita kung ang muling pagtatayo ay totoo o isang panapanahong pagnanasa lamang. Ngunit paano kung sa pagkakataong ito ay mayroong tunay na pagbabago? Kung ang luhang iyon ay hindi lamang pagsisisi, kundi isang tawag para sa tunay na muling pagtatayo. Ano ang mas mabigat? Ang takot na masaktan muli o ang posibilidad na makuha ang isang bagay na maaaring may halaga pa rin? Iyan din nasa kamayin ngayon, walang tama o mali dito. Walang isang sagot para sa sitwasyong ito. Ang naroon lamang ay ang pagpili. Kung mayroon pang bahid ng pag-asa, kung mayroon pang totoong damdamin, maaaring ang luha na ito ay nararapat na pahalagahan. Maaaring ang pagkakataong ito ay may saysay. Ngunit kung ang lahat sa iyo ay nakasara na, kung ang nasira ay hindi na maibabalik, huwag ka nang maloko, ang magpatuloy ay isa ring makatarungang desisyon. Ang huling tanong ay, ano ang gagawin mo dito? Hindi bumabalik ang oras, ngunit ang pagpili para sa hinaharap ay nasa iyong mga kamay pa rin. Walang tama o mali dito. Walang isang sagot para sa sitwasyong ito. Ang naroon lamang ay ang pagpili. Kung mayroon pang natitirang pag-asa, kung mayroon pang totoong damdamin, marahil ang luha na ito ay nararapat na pahalagahan. Marahil ang pangalawang pagkakataon ay may halaga. Ngunit kung ang lahat sa loob mo ay sarado na, kung ang mga nasira ay hindi na maibabalik, huwag mong lokohin ang iyong sarili, ang magpatuloy ay isang makatarungang desisyon din. Ang huling tanong ay, ano ang gagawin mo sa lahat ng ito? Hindi na maibabalik ang panahon, ngunit ang pagpili ng hinaharap ay nasa iyong mga kamay pa rin. E kung on luha ginay ekido ay hindi sufisyente. Hindi lahat ng luha ay nagpapaiba ng kwento. Hindi lahat ng panghihinayang ay nagbabalik ng mga bagay na nasira. Nakita mo na ang mga pangako ay ginawa at sinira. Narinig mo na ang magagandang salita na sa huli ay walang kahulugan. Bakit nga ba magiging iba ang pagkakataong ito? Ang sagot ay hindi lamang nasa panghihinayang ng umiiyak. Nasa mga aksyon ito. Tanging ang mga tunay na nakararamdam ang may tapang na patunayan ito sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. At kung hindi nga, kung lahat ay isang panandaliang emosyon, isang takot sa pag-iisa. Dahil walang saysay ang gustong bumalik ng isang tao kung hindi siya handa na magbago. Tinatanggap mo ba ang mga salita o kailangan mo ng pruweba? Iyan ay bigat ng desisyon, ine walang kumpas ne makakagawa para day si nagkakamali ang mga tao. Ang ilan ay natututo. Ang iba ay inuulit ang parehong pagkakamali hanggang walang matira na maaring magpatawad sa kanila. Ang nakaharap sa iyo ngayon ay isang panganib.
Ang pagtanggap muli sa sinumang nakasakit ay nangangailangan ng lakas, ngunit ang pagsabi ng ki hindi at magpatuloy ay nangangailangan din ng lakas. Walang madaling desisyon. Ano ang mas mahalaga sa iyo? Walang tamang skripto. Walang katiyakan ng kaligayahan, anuman ang direksyon. Ngunit kung mayroon mang katiyakan, ito iyon, ang tunay na nagbibigay halaga ay pinatutunayan ito sa pamamagitan ng aksyon, hindi sa mga salita o luha. Handa ka bang maghintay para sa pruweba na ito? O napagpasyahan mo nang wala nang balikan? Ang sagot ay nasa loob mo. At wala nang sinuman ang makakapagdesisyon para sa iyo. Nagkakamali ang mga tao. Ang ilan ay natututo. Ang iba ay inuulit ang parehong pagkakamali hanggang walang matira na maaring magpatawad sa kanila. Ang nakaharap sa iyo ngayon ay isang panganib. Tanggapin ang pagbabalik ng isang taong nakasakit sa iyo ay nangangailangan ng lakas, ngunit ang pagsasabi ng ki hindi at pagpapatuloy sa buhay ay nangangailangan din ng lakas. Walang madaling desisyon. Ano ang mas mahalaga sa iyo? Walang tamang iskrito. Wala ring garantiya ng kaligayahan sa anumang direksyon. Ngunit kung mayroong isang katiyakan, ito iyon, ang talagang nagpapahalaga, pinatutunayan ito sa pamamagitan ng mga kilos, hindi sa mga salita o luha. Handa ka bang maghintay para sa patunay na iyon? O nagpasya ka na bang wala nang balikan? Nasa loob mo ang sagot. At walang sinuman ang makakakuha nito mula sa iyo. Eh kung lahat ng A K do ay huliin eh. Ang sakit ng pagkawala ng isang tao ay nagbibigay ng higit na aral kaysa sa sinumang payo. Minsan, sa kawalan ng presensya, doon mo lang napapansin ang mga bagay na hindi mo dapat pinabayaan. Ngunit may isang bagay na kailangan sabihin. Hindi lahat ng panghihinayang ay nagkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Ang mga matagal nang nag-aantay upang maunawaan ang halaga ng isang tao ay maaring malaman ito kapag huli na ang lahat. Ngayon, tumingin ka sa loob ng iyong sarili. Ang luha na iyon na nahulog ay may kapangyarihang burahin ang lahat ng ginawa. May kakayahan bang muling itayo ang mga nawasak? O ang panahon ba ay nagsara na sa pintuan na iyon at wala nang puwang para sa pagbabalik? Dahil ang ilang bagay, kapag nabasag na, ay hindi na muling magiging katulad ng dati. Ian Benji gagawin kapag Benji isang ni I e wakas lay nagising. Natanggal ang kayabangan. Nawasak ang maskara. Ang sakit ng pagkawala ay nagbibigay ng higit na aral kaysa sa anumang salita. Ngunit ngayon, hindi na ito tungkol sa kung sino ang nagkamali. Ito ay tungkol sa iyo. Gusto mo pa bang ipagpatuloy ang kwentong ito? Nararamdaman mo pa bang may posibilidad na maitabig ang mga bagay? O ang luha na ito ay dumating na huli? Dahil isang bagay ang tiyak, hindi mo kayang muling itayo ang anuman ng mag-isa. Kung may bahagi sa iyo na nagnanais subukan, maaari pang maging iba ang kwentong ito. Ngunit kung lahat ay naglaho na, kung hindi mo na nakikita ang hinaharap, marahil ang tanging sagot ay ang magpatuloy.
Ano ang nararamdaman mo ngayon? Walang sinuman iyan ye na babalik na katulad ng paalis nito. Kung tunay na natapos na ang kwentong ito, ang luha na ito ay hindi sana nahulog. Ngunit walang sinuman ang nagbabalik na katulad ng pag-alis nito. Kung magkakaroon ng muling pagsisimula, kailangan itong maging iba. Kailangan itong maging totoo. Kailangan itong itayo sa bagong bagay, hindi sa mga labi ng nakaraan. Ngayon, may dalawang pagpipilian ka: magbigay ng espasyo para sa pagbabagong ito, na may kalinawan, may hangganan, na may katiyakan na hindi sapat ang naisin lamang na bumalik, kailangan itong patunayan sa pamamagitan ng mga kilos. Isara ang pintuang ito ng tuluyan, dahil ang ilang sakit ay nagtuturo, ngunit hindi lahat ng aral ay kailangang suriin muli. Minsan, ang pagsulong ay ang tanging sagot. Ano ang pipiliin mo? Walang sinuman iyan bumabalik ng katulad ng pamamahala. Kung natapos na ang kwentong ito sa tunay na paraan, ang luha na ito ay hindi kailanman babagsak. Ngunit walang sinuman ang bumabalik ng katulad ng kanilang pag-alis. Kung magkakaroon ng muling pagsisimula, kailangan itong maging iba. Kailangan itong maging totoo. Kailangan itong itayo sa bagong bagay, hindi sa mga labi ng nakaraan. Ngayon, may dalawang pagpipilian ka: magbigay ng espasyo para sa pagbabagong ito, na may kalinawan, may hangganan, na may katiyakan na hindi sapat ang naisin lamang na bumalik, kailangan itong patunayan sa pamamagitan ng mga kilos. Isara ang pintuang ito ng tuluyan, dahil ang ilang sakit ay nagtuturo, ngunit hindi lahat ng aral ay kailangang suriin muli. Minsan, ang pagsulong ay ang tanging sagot. Ano ang pipiliin mo? E kung one pipiliin niya ay Yanji manatili. Kung magpasya kang bigyan ito ng pagkakataon, gawin itong may bukas na mata. Hindi dahil sa takot sa pagkasolo. Hindi dahil sa kakulangan. Hindi dahil mas madali ang bumalik kaysa magsimula mula sa simula. Kung mananatili, gawin ito na may katiyakan na hindi ka lamang muling nagbabalik sa ikot na mauulit. Ang pagbabagong ito ay nangangailangan ng higit pa sa mga pangako. Nangangailangan ito ng mga pagbabago. Nangangailangan ito ng kadalubhasaan upang harapin ang lahat ng nagkamali at bumuo ng isang bagong landas. Sa pagkakataong ito, ang mga salita ay kailangang maging mga kilos. Ang pagsisisi ay kailangang maging aral. Kung sakaling bumalik, gawin itong may katotohanan. E kung one pipiliin niya ay gani umalis? Kung magpasya kang magpatuloy, gawin itong may magaan na puso. Nang walang paglingon sa likod na umaasa na ang oras ay magdadala ng mga pagsisisi na hindi darating. Nang walang dalang pagkakasala sa hindi pagbibigay ng isa pang pagkakataon. Dahil may mga bagay na kailangang maintindihan, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagtanggap muli. Ang pagpapatawad ay ang pagpapalaya sa sakit. Ito ay ang pag-usad ng hindi nagdadala ng sama ng loob.
Ito ay ang pag-unawa na ang ilang kwento ay kailangang matapos upang makapag-umpisa ng iba. Kung ang pagpili ay umalis, umalis ka ng buo. Hindi dahil sa galit, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil alam mong ito ang pinakamahusay para sa iyo. Walang sinumang makapagpapasyang para D C ang luha na ito ay tumulo, pero ito ay hindi nag-iisa na magbabago ng anything. Ang nagbabago ay ang nangyayari pagkatapos nito. Ano ang dapat gawin ngayon? Maghintay ba na ang mga salita ay maging kilos? Mangmang na mag-umpisa muli? O unawain na ang kwentong ito ay mayroong wakas na kinakailangan? Ang oras ay lumilipas, ang buhay ay hindi naghihintay. Ano ang gagawin mo? Walang sinumang makapagpapasyang para D C ang luha na ito ay tumulo, pero ito ay hindi nag-iisa na magbabago ng anything. Ang nagbabago ay ang nangyayari pagkatapos nito. Ano ang dapat gawin ngayon? Maghintay ba na ang mga salita ay maging kilos? Mangmang na mag-umpisa muli? O unawain na ang kwentong ito ay mayroong wakas na kinakailangan? Ang oras ay lumilipas, ang buhay ay hindi naghihintay. Ano ang gagawin mo? Kung pipiliing magpatawid, naway maging E V kabatiran kung ang luha na ito ay may bigat na sapat upang magbigay daan para sa isang bagong simula, naway maging iba itong simula. Nang hindi inuulit ang mga parehong pagkakamali, nang hindi inuulit ang mga parehong dahilan, nang walang parehong siklo na laging paulit-ulit. Madaling mangako ng pagbabago kapag natatakot kang mawalan. Ngunit ang mga pangako ay hindi sapat. Ang mahalaga ay ang mga araw-araw na patunay. Kung ito ay upang muling bumuo, naway ito ay may respeto. Naway ito ay may kapanahunan. Naway ito ay dahil mayroong tunay na damdamin, at hindi dahil ang takot sa pagkawala ay nagbukas ng huli at pagsisisi. Kung magpasya kang manatili, gawin mo ito dahil sa gusto at hindi dahil sa pangangailangan. Kung pipiliing umalis, naway walang pagsisisi, hindi lahat ng kwento ay nararapat na magkaroon ng bagong kabanata. Ang ilan ay nagtatapos dahil natutunan na nila ang lahat ng kailangang ituro. At walang masama doon. Kung ang pipiliin ay magpatuloy, naway gawin ito nang hindi na tumitingin pabalik, na umaasa na balang araw may makakapansin ng mga nawala. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi nakasalalay sa pagtingin sa iba na nagsisisi. Ito ay nasa pakiramdam mong magaan dahil nagawa mo ang tamang desisyon para sa iyong sarili. Ang pag-alis ay hindi nangangahulugang walang naramdaman. Hindi ito nangangahulugang wala talagang totoong nangyari. Ipinapakita lamang nito na pinili mong sundan ang daan kung saan hindi mo na kailangan pang pagdudahan kung ikaw ay pinahahalagahan sa paraang nararapat sa iyo. Kung magpapasya kang umalis, pumunta ka na may kasiguraduhan na ang pinakamainam ay darating pa. Walang tamang sagot. Mayroon lang totoong nasa loob lo walang makakapagsabi kung ano ang tama o mali para sa iyo. Tanging ikaw lamang ang nakakaramdam kung ano ang dapat gawin. Ang luhang ito ba ay totoo? Ang pagsisisi ba ay may lakas upang suportahan ang pagbabago?
O ito ba ay isang bagong pagtatangkang panatilihin ang isang bagay na wala ng kinabukasan? Nasa harap mo ang katotohanan. At nandyan din ang iyong pagpili. Ano ang magiging desisyon mo? Walang tamang sagot. Mayroon lang totoong nasa loob lo walang makakapagsabi kung ano ang tama o mali para sa'yo. Tanging ikaw lamang ang nakakaramdam kung ano ang dapat gawin. Ang luhang ito ba ay totoo? Ang pagsisisi ba ay may lakas upang suportahan ang pagbabago? O ito ba ay isang bagong pagtatangkang panatilihin ang isang bagay na wala ng kinabukasan? Nasa harap mo ang katotohanan. At nandyan din ang iyong pagpili. Ano ang magiging desisyon mo? Iyan itakot ay mali na desisyon, ang katahimikan ay mabigat. Ang pagdududa ay nagpapahina. At kung mali ang pipiliin? Kung mananatili, maaaring maranasan muli ang lahat ng sinubukan mong lagpasan. Ngunit kung aalis, maaaring dalhin mo ang kawalang katiyakan ng pagkakalagpas sa isang bagay na maaaring maging tama pa. Punong-puno ng katanungan ang isipan na walang makakatugon para sa iyo. Sulit bang ipagsapalaran? Talaga bang may panibagong simula na posible? O ito ba ay muling cyclical lamang? Ang takot ay nakakapigil. Ngunit hindi ito makakapagdesisyon para sa iyo. Dahil ang tanging mas masahol pa sa maling pagpili ay ang hindi pumili ng anuman at manatiling nakatali sa parehong lugar. Ano ang plano mo? Hindi nag-aantay gani oras. Ege ikaw. Ang pagsisisi ay umiiral. Ang hangarin na magbago ay nasabi na. Ngunit ang mga salita ay mga salita lamang. Kung totoo ito, darating ang mga aksyon. Kung totoo, ipapakita ng oras. Ngunit hanggang kailan maghihintay? Hanggang kailan magbibigay ng oras sa kung sino ang tanging nakakaalam na ng huli na? Dahil habang may naghihintay, ang isa ay maaaring patuloy na maging pareho. At kapag napagtanto ito, kadalasan ay huli na ang lahat. Hindi humihinto ang oras. At ikaw? Maghihintay ka ba o susulong ka na? Isang kwento iyalay umiiral lang kapag yenhe dalawang i ay pumili ni ipagpatuloy eki sa pagtingin sa lahat ng nangyari, sa lahat ng luha na nailabas, ang tanong ay hindi na tungkol sa kung sino ang umiyak ngayon. Ito ay tungkol sa iyo. Mayroon pa bang dapat iligtas? Mayroon pa bang dapat muling itayo? O tapos na ang kwentong ito at kailangan na lang ng lakas ng loob upang tanggapin ito? Dahil isang bagay ang tiyak, walang makakapilit ng bagong simula kung sa tingin mo ay dumating na ang wakas. Yan e huling tingin s nakaraan bago sumulong s kinabukasan, palaging naghahanap ang puso ng mga dahilan upang manatili, upang maniwala, upang subukan muli. Ngunit alam ng isipan kung kailan wala ng daan. Sa pagtingin sa likod, ano ang mas mahalaga? Ang magagandang alaala na umiiral? O ang mga sakit na naidulot? Ano ang mas mabigat?
Ang pangungulila o ang katiyakan na ang pagpapatuloy ay maaaring isang pagkakamali? Ang sagot ay nasa loob mo na. Lagi na itong nandyan. Kailangan na lang ng lakas ng loob upang makita ito. Nasa iyong mga kamay ang pagpili. Karapat-dapat bang magkaroon ng puwang ang nakaraan sa iyong hinaharap? Ikomento ang iyong sagot, i-like ito at mag-subscribe para sa higit pang mga pagninilay.